Ang mga pagbabagong nagaganap sa teknolohiya sa buong mundo, lalo na ang ginawa ng mga Tsino, ay may potensyal na magbago sa paggamit ng mga satellite at maging isa sa mga pangunahing geopolitical na kwento ng siglong ito. Noong nakaraang buwan, sa labindalawang araw na digmaan ng Israel at Iran, ang Iran ay gumawa ng di inaasahang matinding hakbang. Pinatay nito ang Global Positioning System System ng Estados Unidos sa buong bansa at lumipat sa katumbas na Global Positioning System ng China na tinatawag na Beidou. Hindi alam ng karamihan na ang Global Positioning System na siyang pangunahing navigation system na ginagamit ng buong mundo ay kontrolado pala ng militar ng Estados Unidos. Dahil dito, napakalaki ng kapangyarihan ng gobyernong Estados Unidos. Sa panahon ng digmaan, maaaring tulungan nito ang mga kaalyado ng Amerika habang pinapahirapan naman ang mga itinuturing na kalaban ng Estados Unidos. Ang desisyon ng Iran na patayin ang Global Positioning System at lumipat sa sistema ng China ay nagpapadala ng malakas na paalala sa mundo tungkol sa geopolitika. Mag-ingat sa mga sistema ng iba't ibang bansa. Tandaan, hindi lang iisang superpower ang gumagawa ng makabagong teknolohiya. Sa nakalipas na tatlong dekada, tahimik na nagtayo ang China ng malaking next generation satellite system na nagwawakas sa pagdepende sa United States dahil aktibo na ngayon ang kanilang Beidou system sa mahigit isang daan at apat na pung bansa. Ang paglayong mula sa Global Positioning System ay bahagi ng mas malawak na pandaigdigang trend ng pag-iwas sa panganib mula sa Estados Unidos. Ang pagyeyelo ng tatlong daang bilyong dolyar sa mga ari-arian ng Rusya na nagdulot ng pagkabigla sa mga bansang may hawak ng United States dollars at ang paggamit ng Global Positioning System bilang sandata ay naging babala para sa mga bansang umaasa rito. Katulad ng Brazil, Russia, India, China, South Africa na nangunguna sa paghahanap ng alternatibo sa dolyar, nangunguna rin ang China sa transisyon tungo sa bagong hinaharap ng satellite. Ang pag-angat ng China sa kalawakan ay reflection lang ng mas malawak na pagbabago na nangyayari ngayon dito sa mundo. Iyan mismo ang tatalakayin natin sa video ngayon. Bagamat parang isang universal na mapagkukunan na para sa lahat, ang totoo ay pribilehiyo talaga ang Global Positioning System at maaaring bawiin ito anumang oras. Marahil hindi mo pa naisip, ngunit ang teknolohiyang ito ay dinevelop at hanggang ngayon ay kontrolado pa rin ng militar ng Estados Unidos. Sa makatuwid, ang militar ng Estados Unidos ang may ultimong autoridad sa paggamit ng teknolohiyang ito. Ang Global Positioning System ay hindi lang para sa pang-araw-araw na app. Ito ay mahalagang papel sa mga industriya tulad ng agrikultura, pagpapadala at mga operasyong militar. Kung walang global positioning, hindi magiging posible ang malakihang produksyon ng pananim. Barko, di makakapaglayag papunta sa daungan at mga misil, di tatama sa target. Tulad ng maiisip mo, ang entidad na kumokontrol sa teknolohiyang ito ay may napakalaking kapangyarihan sa mga bansang umaasa rito. Binibigyan nito ng malaking kapangyarihan ang pamahalaan ng United States. At sa teorya, kahit ang pinakamaliit na abala sa Global Positioning System ay maaaring magdulot ng matinding at malawakang epekto. Para sa China, hindi lang ito isang teoretikal na panganib.
Lubos nilang nauunawaan ang mga panganib ng pagdepende sa isang sistemang kontrolado ng banyagang kapangyarihan at ang mga kahinaan na kaakibat nito. Noong isang libo siyam na raan siyamnapu't tatlo, nakatanggap ng impormasyon ang pamahalaan ng Estados Unidos na ang barkong pangkargamento ng China na Yinhe o Milky Way ay di umano'y nagdadala ng mga kemikal na sandata papuntang Iran. Dahil sa paratang na ito, natuklasan ng barkong Tsino na najam ang kanilang global positioning system at nawalan sila ng kontrol sa paglalayag. Pinilit ng United States Navy ang mga karatig bansa sa gitnang silangan na tanggihan ang karapatang dumaong ng barkong Tsino, dahilan upang ma-stranded ito sa karagatang Indian Ocean ng dalawampu't apat na araw. Isang pinagsamang koponan mula Saudi at Estados Unidos ang nagsuri sa kargamento ng barko at napatunayan na wala itong dalang kemikal na sandata at pinahintulutang umalis. Kinundena ng China ang asal ng Estados Unidos sa World Cup at humiling ng kompensasyon para sa pagkaantala ng kanilang kalakalan sa karagatan. Ngunit mayabang na sinabi ng pamahalaan ng Estados Unidos na walang magiging paghingi ng paumanhin at iginiit na kumilos sila ng may mabuting hangarin batay sa iba't ibang pinagkukunan. Pag-abuso sa kapangyarihang ito, naging malaking babala. Napagtanto ng China na ang mga barko ay maaaring subaybayan, harangin o putulin anumang oras ayon sa kagustuhan ng Estados Unidos. At pagkatapos ng insidenteng internasyonal na ito, opisyal na nagpasya ang China na simulan ang sarili nitong satellite program, ang Beidou, na ipinangalan sa konstelasyon ng Big Dipper. Pero hindi lang alternatibo sa global positioning system ang ginawa ng China, gumawa sila ng mas maganda pa. Ang Beidou ay may higit sa limampung satellite kumpara sa tatlumpu't isa ng Global Positioning System, kaya mas siksik at mas moderno ang kanilang network. Noong dalawang libo at dalawampu naging mas mabilis, matatag at hindi madaling mawalan ng signal ang konstelasyong Beidou gamit ang makabagong teknolohiya. Sa katunayan, nalalampasan na nito ang Global Positioning System sa isandaan at animnapu't limang bansa sa buong mundo, lalo na sa Africa, Asia at Latin America. Habang ang China ay nagpapatakbo na ng makabagong sistema, ang United States ay umaasa pa rin sa teknolohiyang mula pa noong panahon ng Cold War at inaasahang hindi pa magkakaroon ng malaking pag-upgrade sa Global Positioning System hanggang kalagitnaan ng dalawang libo't tatlumpu. Mas tumpak ang Beidou kumpara sa Global Positioning System. Maaaring asahan ng mga sibilyan na ang katumpakan ay nasa loob ng isa hanggang dalawang metro kumpara sa tatlo hanggang limang metro ng Global Positioning System. At kapag pinagsama sa mga ground-based positioning station ng China, kayang umabot ng Beidou sa decimeter o kahit centimeter na antas ng katumpakan. Bukod pa dyan, may kakayahan ang Beidou para sa maikling mensahe o text messaging, kaya pwedeng magpadala ng mensahe sa mga liblib na lugar sa panahon ng digmaan at sa mga natural na sakuna, isang kakayahan na wala sa Global Positioning System. Dahil sa mga malaking benepisyong ito, hindi na nakakagulat na ang mga bansa at korporasyon ay nagsisipaglipatan na sa Beidou ng maramihan. Ang sektor ng Chinese satellite navigation ay kumita ng halos walumpung bilyon noong dalawang libo't dalawampu't apat, tumaas ng pitong punto apat na porsyento.
Kumpara noong nakaraang taon at ngayon ay umaabot na sa mahigit isang trilyong location requests bawat araw. Inilarawan ng mga analyst ang paglipat mula sa Global Positioning System ng Amerika patungo sa Beidou ng China bilang deklarasyon ng kalayaan mula sa kanluran at naiintindihan kung bakit. Sa digmaan ng Israel at Iran noong nakaraang buwan, ang WhatsApp at Instagram ay nag-leak ng real-time na lokasyon ng mga gumagamit sa bansa na lumikha ng digital na bakas. Ginamit ng Israel ang datos na ito para targetin ang mga opisyal ng pamahalaan ng Iran, mga opisyal militar at mga siyentipiko gamit ang eksaktong drone at missile strikes. Ipinakita nito sa buong mundo na hanggat gumagamit ka ng global positioning system, may literal na target sa likod mo. Hindi lang Iran ang lumalayo sa Estados Unidos. Kamakailan, nagulat ang mundo sa ginawa ng Espanya nang ianunsyo na binigyan ng kontrata ang Huawei ng China para pamahalaan ang mga wiretap ng ahensya ng intelihensya. Binatikos ng mga nagdududa online ang pamahalaan ng Espanya at kinuwestiyon ang kanilang desisyon na pagkatiwalaan ang isang kumpanyang Tsino para sa digital na seguridad. Ang pahayag ng pamahalaan ng Espanya ay nagpapahiwatig na mas pinagkakatiwalaan nila ang mga network ng China kumpara sa mga sistema ng United States. Na tiyak namang ibabahagi ang aming datos sa C I A, kahit ang pinakamalapit na kaalyado at katuwang sa kalakalan ng United States na Canada ay nagbabago na rin ng pananaw. Ang The Globe and Mail ay naglathala kamakailan ng artikulo na nagsasabing palayain natin ang ating sarili mula sa United States at magtatag ng mas malapit na ugnayan sa China. Hindi maiisip ng Canada na maglathala nito ilang taon lang ang nakalipas. Ngunit mabilis magbago ang mga bagay, hindi na kailangang lumayo para makita ito. Para makita ang mga benepisyo ng estratehikong kalayaan mula sa United States government, ang Great Firewall ng China ay isa sa mga pinakamagandang halimbawa na dapat pag-aralan. Sa pag-restrict ng access sa kanluraning tech ng maaga, nabuo ng China ang sariling social media platforms at naging self-reliant sa digital space. Pinoprotektahan nito ang China mula sa negatibong naratibo ng kanluraning media. Sa pamamagitan ng pagkontrol sa sariling ekosistema ng impormasyon, nagdulot ito ng malaking benepisyong pang-ekonomiya. Sa pamamagitan ng pagpapaunlad ng malakas na lokal na industriya ng teknolohiya. Samantala, umaasa pa rin ang Europa sa imprastrukturang pinapatakbo ng malalaking kumpanyang Amerikano, gaya ng Facebook at Google, kaya nasa kamay pa rin ng United States ang digital na soberanya ng karamihan sa kontinente. Kaya malaya pa rin ang China. Samantalang ang European Union ay kumikilos bilang vassal state ng United States government. Tulad ng Brazil, Russia, India, China, South Africa Belt and Road Initiative, at pagkilos tungo sa de-dollarization, pangunahing pinaglilingkuran ng teknolohiyang satellite ng China ang interes ng Global South at ng nakararami sa buong mundo. Kabilang sa isang daan animnapu't limang bansa kung saan mas mahusay ang Beidou kaysa sa Global Positioning System ang karamihan sa Africa, Latin America at sa mas malawak na Global South. Matagal nang pinabayaan at hindi napaunlad ng kanluran ang mga bansang ito.
Ngunit inaalok ng Beidou sa mga bansang ito ang oportunidad na makipagtulungan bilang pantay na mga kasosyo, bagay na hindi ibinigay ng kanluran. Sa Afrika, mahigit tatlumpu bansa ang nagtatag ng mga ground-based support station para sa precision agriculture, pamamahala ng tubig at serbisyong meteorolohikal. Nagbigay daan ito sa mga magsasaka sa Afrika na lubos na mapataas ang ani at maiwasan ang epekto ng climate change. Sa Latin America, isinama ng mga daungan tulad ng Chanci sa Peru ang Beidou sa kanilang smart navigation system. Sa Asia at Gitnang Silangan, pinapalakas ng satellite network ng China ang transportasyon at logistics kung saan mahina ang coverage ng United States. Ang hindi pagpansin ng kanluran sa mga bansang ito ay nag-iwan sa kanila na bukas sa interbensyon ng China. Pinupunan ang puwang na hindi nila pinansin. Ito ang dahilan kung bakit naging matagumpay ang Belt and Road ng China. Mahigit isang daan at limampung bansa na ang sumali. Ngayon, mas mataas na ang reputasyon ng China sa pandaigdigang entablado kaysa sa Estados Unidos. Ayon sa isang kamakailang pag-aaral ng Alliance of Democracies, pitumpu't siyam na porsyento ng mundo ngayon ay mas maganda ang opinyon sa China kaysa sa United States. Ipinapakita nito ang malaking pagbabago sa pananaw ng mundo, mga mamamayan ng karamihan sa mga bansa sa mundo. Nakikita mismo ng mga tao ang mga benepisyong dala ng China sa kanilang mga bansa, samantalang ang Amerika ay umaasa na lang sa kanilang soft power. Mabilis na lumalala ito dahil sa pambubuli ng administrasyon ni Trump at pandaigdigang digmaan sa taripa. Matagal nang inalis ang Iran sa sistemang pang-ekonomiya na pinangungunahan ng Amerika dahil sa mahigpit na mga parusang umiiral ng ilang dekada. At dahil sa kamakailang paggamit ng Global Positioning System bilang sandata laban sa Iran, sa gitna ng sigalot na ito, halos hindi na maiiwasan ang desisyon na patayin ang Global Positioning System. Wala na talaga silang mawawala, lalo na't may makapangyarihang bagong alternatibo mula sa China. Dumarami na ang mga bansa na pinag-iisipan ang pagsuway sa Estados Unidos dahil ang mga epekto ng pagkatanggal sa sistemang kontrolado ng United States ay nagiging hindi na ganoon kabigat. Hindi na ang United States ang pangunahing makina na nagtutulak ng paglago ng ekonomiya at teknolohiya. Ang papel na iyon ay nasa China na ngayon. Dahil dito, maraming bansa ang nagtitiwala na ang teknolohiya ng China ang huhubog sa hinaharap at magbabago sa pandaigdigang kalakaran. Muli, nakita rin natin ito sa pamahalaang Espanyol na mas pinili ang teknolohiyang Chino kaysa Amerikano. Sana'y nagustuhan ninyo ang malalim na talakayan tungkol sa bagong sistemang satellite ng China at ang mabilis na pagbabago ng dinamika sa ating pandaigdigang ekonomiya.